Yung tito ko na may tama sa utak. May tama sa utak. Bili na daw kayo watermelon sa kanya. Yeah. Bili na. Oh, hinahalikan niya na yung watermelon. Yan na si tito. May sira talaga yan sa utak. Pero tanggap namin siya. Family. Yan daw. Yellow daw yan. Red daw yan. Alam namin, hindi kami bulag, tito. Sige. Cutting na si tito yan. Okay? Hello. Okay na, okay na. Yan na. Yan na si Lolo. Yan na si Lolo, papa ni Tito. Yan na. Isa pa silang fruit vendor sa India. Yan na. Sobra na famous ang tito ko na yan kasi alam nila na baliw pero trabaho pa din yan. Yan na yung mga fan niya, mga bata dun sa amin. Nice, tito. Very happy for you kahit may tama na talaga. Ah! Let's go! Bili-bili na! Bili-bili na! Hey! Para na chonggo yan. Eh! Ah! Sobra na. Eh! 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 Bili na daw kayo yan! Ah, attitude! Ah! Wow. Let's go. Wow. Talented. What a talent. Cutting. Kinilo niya. Okay. Pasok. Hey! Mga fanboy ni Tito yan. Let's go. Oh, oh. Let's go. Nice, nice. Oh, chill, chill. Mga ano, pamangkin ko yan lahat. Chill, chill. Uwi na ako soon. Uwi na ako soon. Chill lang, chill lang. Tama na, tama na. Naka-FaceTime kasi kami that time eh. Chill, chill, eh. Sobra na. Yan na. Busy na si Tito Conte. Yan, benta-benta muna yan. Sabay punas pawis sa t-shirt. Yung, sukli, binalik na ni Tito yan. More cutting. More cutting. Yan na. Melon naman, melon. Yan o, tignan mo yung pagcutting ni Tito. Sobra na galing. Puta, wait lang, parang... Ah, kutsilyo. Patignan niyo paghawak niyo. Galing oh. Sobra na galing. Sobra na galing. Eh. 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 Ah! Powerful na tito ko yan. Nakakatakot talaga siya. Lalo na pag pumano na yung pagkatopak niya yan. Ayan. Hey! Yung energy na hype daw si Tito dahil sa mga fans niya. Yan. Yan, papaya naman, papaya. Op, op. Galing niya. Galing niya sa ganyan. Cutting, cutting. Culinary talaga si Tito noon eh. Na ano lang yung utak talaga. Wala na utak. Hey! Sobra na galing. Wow. Sobra na talent. Para na... Wala na ako sabi yan. Eh, yeah. Oh, uwi na ako dyan soon. Kita kits, ha? Chill lang.